Ay, nakakamiss yung mga pictures ko nung kalakasan ko, ano, nung nasa Japan pa tayo. Pero ang pagpunta sa Japan, dahil meron tayong visa, ay isa sa anim na ganap na pinagpipilian ko po. Shortlisted, kumbaga, sa kung ano yung gusto kong gawin o dapat kong gawin pagsapit ng aking entrada sa senior high. Ano kaya? Okay, so ano yung lima pa bukod sa pagpunta sa Japan? Ano yung lima pang mga bagay na gusto kong gawin o pinagpipilian kong gawin sa pagsapit ng ating senior high birthday? So malalaman natin yan pagkatapos na nito. Nanggaling na po tayo ng doktor at etong resulta. Okay, dito muna tayo sa ating sakit, sa ating karamdaman. So, nanggaling na po tayo sa doktor ngayon. Dalawang doktor sabay. So, habang nakabantay si Ira dun sa isa, nakabantay naman ako dun sa kabila. Eksaktong kausap ko yung doktor sa aking, ano, yung naggumawa ng aking laparoscopy, tinatawag na ako dun sa kabila na doktor ko naman sa atay. Ang hirap ng maraming sakit na po magulo. <laughs> At magastos. So, eksakto naman nakatatapos ko lang kay Dr. Cabral, ay yun, tinatawag na ako kay Dr. Gonzales. Buti na lang mababait yung aking mga doktor. Ngayon, unahin po muna natin si Dr. Cabral na namahala ng ating laparoscopy procedure. So, siya po yung bumuta sa atin, sa ating katawan. And tatlo pong butas siya. Naipakita ko na sa inyo, di ba? Isa, nasaan na yun? Makikita yung dede ko. Okay, so, isa, dalawa, ito. Dalawa at tatlo. Ayan. Ang sabi ni Doc, okay. So, walang problema. Ayos na ayos tayo. And dahil nga may posibilidad na tayo makapunta ng Japan or mag-travel sa Baguio or sa ano, marami tayong mga pinagpipilian, shortlisted, ay tinanong ko muna siya kung pwede na akong bumiyahe. So, ang sabi niya, pwede. Nagbaka sakali rin ako na humingi sa kanya ng sulat na parang rekomendasyon na pwedeng gamitin sa pagkuha ng visa because pupunta po tayo mag-isa. Siguro isang magandang pagkakataon na rin, bukod sa kailangan ko rin naman talaga, isang magandang pagkakataon na rin para kay Ira na maisama ko siya sa Japan. Ano man ang mangyari, meron akong kasama. Kahit pa sabihin may pupunta naman tayo doon, iba pa rin yung may kasama sa travel. So, Yun, binigyan agad ako, napakabait nga. Kaya lang, parang napag-usapan din namin na baka hindi rin makonsider yun kasi mahigpit naman eh. Baka mahirapan. At actually, sa immigration naman, mabigyan man siya ng visa, magkahiwalay pa rin kami pag-present ng passport. Hindi ko lang kung pwedeng ako na kasama ko siya. Parang hindi pwede yun eh. Parang individual talaga, di ba? So, baka mamaya matanggihan din siya or ma-offload, mga ganon bagay. Or baka may mga hanapin pang papers na kung bakit ganito, bakit hindi nurse ang sinama mo kung talagang hindi kaya, at bakit bumabiyahe ka, kung mga ganon. So, ayoko na sana mangyari, but okay naman kay Ira. Gusto ko lang sana siyang ano, madagdagan ng tatak yung kanyang passport para in case kailangan niya lumipad sa ibang bansa, which is basically isa sa mga dreams niya, ay di makakadagdag. Pero so far so good, okay lang sa kanya kung hindi, at okay din kung ma-okay. But in case na ituloy, ay hindi rin naman aabot kasi nga sa aking birthday, gusto kong dun lumipad. Diba? So, yun, I would be, thousands of miles sa taas sa pagse-celebrate ng aking milestone na kaarawan. <laughs> Yun, pero sa kanan natin, susunod natin dito agad kung ano yung mga plano, kung ano yung mga pinagpipilian at kung ano talaga yung gusto ng puso ko. Kung ano yung hindi lang gusto ng puso ko, kundi yung anong tama, ano yung dapat. So yun, so far so good, okay na. So check, check ito, check, check ito. Walang matigas, walang ano, walang pain, walang ganon. So, ito lang nga sumasakit. So sabi ko, Doc, baka pwede niyo akong resetahan ng isang gamot na hindi lang para makontrol yung sandali lang. Hello? Ay! Hello? Happy birthday! Happy birthday!
May handa dito, may handa.
Ah, may handa. Anong handa mo?
Spaghetti.
Wow! Anak to ni Poroy, birthday niya ngayon. Si Yasi.
At saka lumpia.
At saka lumpia, padala mo nga ako ng picture. Wala bang video call? Mag-video call tayo! Tawagan mo ulit ako! Ba't naka-out yung video din eh? O, call call ulit, video call ha! Napakasweet ng batang to. Parang gusto ko siyang ampunin at isama sa aking mga magmamana ng aking kaunting yaman at kasama na doon ang magmamana ng aking mga utang. <laughs> So, pag wala kang anak, single ka, ay di mga pamangkin at mga apo na bibigay sa'yo ng kaligayahan. And ang isang malimit kong sabihin, ang isang setback, should I say setback?
Yung kalimitang nagdurusa sa pagkawala ng magulang ay ang mga walang sariling pamilya because dun ka lang nakatutok. Basically, wala kang anak na iniisip na mag-aaral, wala kang anak na iniisip na mag-aasawa na ba sa isang araw, wala kang asawang iniisip na gabi na umuwi, tapos susunduin mo ba or what, ganun. So wala mga ganun. Talagang focus ka lang sa nanay at sa tatay mo. Nung mawala sila, edi sariling diskarte. Sandali ha. Dami ko sinasabi. Hello! Ayun. <laughs> Ayan na. Hello! Ayan kayo nagbablog eh. Happy birthday sa'yo! Happy birthday!
Diba?
Ha? Happy birthday sa'yo. Patingin ng handa mo!
Handa na. Yan na kita.
Nasaan? Nasaan spaghetti? Charot ka lang naman na may spaghetti eh. Charot lang. <laughs> Yan, spaghetti ng Jollibee. Wow! Nga naman. Oh, meron nga naman eh. <laughs> Ay, sino mga bisita mo? Sino mga bisita mo?
Wala pa po.
Ah, wala pa. Ayun. Ay, ilang taon ka na?
6.
6, wow!
6 pa.
Ay, happy birthday sa'yo. Love mo ba si Lolo Obet? Si Tito Obet? Tito lang muna. Love mo ba si Tito Obet? Oy!
Apa?
<laughs> O, sa sige, nagbablog ang Tito Obet. Happy birthday sa'yo. Video call ulit tayo mamaya, ha?
Diba?
Okay, bye-bye. Love you. Mwah, mwah, mwah. Love you. Oy! Love you.
Love you.
Wow. <laughs> Bye-bye. Ay. Ayun. 6 years old. Napakalambing na bata. Siyempre may mga asar moments din, pero in general malambing. Yun. Swerte si Poroy, meron siyang anak. Wala siyang wifey. So, ipinabahala na sa kanya, pinaubaya na sa kanya yung bata. Sana may ganun din ako noon, di ba? Sarap yun, maganda yun, di ba? May asawa, may anak, tapos walang juwang-huwang. <laughs> Pwede na, di ba? So, nabigyan tayo ng gamot. Sandali, nasa na ba yung gamot? Eto.
So, binigay sa ating gamot ay, ari. Ayan. Eto. Actually, sinearch ko siya sa Google. Kung anong pwedeng mag-prevent ng keloids. And then, nagpatingin ako kay doktor kanina, binigyan niya ako ng reseta na pang-treatment din. Nakalimutan ko sa sasakyan. And sobrang init, ang layo ng nilakad ko. Medyo malayo-layo. Papunta ron sa Watsons. Sabi ko, hindi na lang, baka naman pwede merong over-the-counter. So, nag-iisip sila, ang dami pang tanong, ano ba, kailan ba, ano, paano nangyari yan, matigas na ba, malambot na ba, mga ganon. So sabi ko, teka sandali, at meron ako na-Google kahapon. And baka pwede yon. So sabi nila, oh, yan na nga, pwede yan. Meron kami. So ito, nakabili na nga tayo. Ang mahal! Sobrang mahal. Magkano ba to? Ay! Nabubuo na. <laughs> Grabing makaano, supsop. Wala na kasi. Yan, yogurt. So, kasama na, a part na nating buhay ang yogurt every day at ang oatmeal sa araw-araw. Isa pa nga. Sarap. So, ito, try natin gamutin. Maglalagay na ako ng konti. Sana gumaling. Okay. Maglagay lang ako, ah. Pasensya na kayo, ha. Hindi ako kakinisan. Madami ko mga skin allergies, mga skin asthma, at mga skin disease sa aking katawan. Ayan, okay. So, nakapaglagay tayo. Sana naman ay mawala. Sana mawala yung tigas. So, actually, wala talaga siyang pain, kundi ano lang, exterior. Yung ano lang, yung pusod, may kaunti pa, tsaka ito. Itong nandito, wala na, tahimik na siya. And, ano pa ba? Wala yun, natuwa si Doc. Kasi nga ay medyo okay tayo. And then, nung napunta daw kay Dr. Gonzales, kinausap pa niya si Dr. Cabral kasi halos magkatalikuran yung clinic nila sa isang ospital. And then, tinanong ni Doc kung wala bang nakitang sign ng cirrhosis or whatever sa aking kaloob-looban nung binibiyak nila ako, nung nilaparoscopy ako. Kasi kita naman sa machine. Siyempre kita sa camera, di ba? So sabi niya wala, parang fatty liver lang talaga. So walang masyadong danger, walang masyadong grabeng sitwasyon ang aking liver. So nakakatuwa. Ngayon, katangahan ko na naman, naiwanan ko naman yung ipapakita ko sa inyong resulta ng aking latest blood chem na ginawa kahapon.
Ipapa-fibroscan pa rin tayo. Nakakatakda tayo magpa-fibroscan next week. And then palagay ko, pag hindi maganda yung sitwasyon ng fibroscan, ay bibigyan niya ako ng rekomendasyon sa doktor na sinasabi niyang pwede kong lapitan o pwede ako magpakonsulta para sa isang hepatology. Yun. Examination or hepatology. Kaya, hindi pa po tapos ang laban. Talagang ano lang tayo, tumatawa, malutong ang mga halakhak, malakas. Yun, masigla, pero deep inside ay syempre, andun pa rin yung pagnanais na sana ay mawala na ng tuluyan ang lahat ng sakit. Pero, kagaya ng sabi ko sa inyo, ay lifetime ko nang daladala ito. Kaya sana kasama ko kayo hanggang sa kahuli-hulihang kong hininga. Ganon. <laughs> Pero, alam kong I hope pala na tumagal pa tayo ng bonggang-bongga sa tulong ng Panginoong Yesus. Alright. So, hintay lang natin si ang sasakyan para mabasa natin kasi hindi ko pa rin nakikita ang lahat ang resulta. Actually, maganda rin resulta niya. Yung huli nung paglabas ko ng ospital, meron tayong kinuhanan tayo ng blood chem. And then, medyo maganda na. Sana mas maganda pa ito. Yung latest natin noon, diba? Yung nauna na yon, mababa na ang mga statistika. Sana mas mababa ito. Para mas relax tayo. Yung alam mo natin na meron tayong sakit, mas relax tayo ng konti. Di po ba? Ayan. Nandiyan na. Ayan. Okay. Okay, so naiwanan natin dito ang ating papeles. Charang! Ayan. Ayan, okay. So dito na natin basahin para presko. Sobrang init. Ha. Ayan. So ang ating pong kidney, ayan. Kita nyo? So ang ating kidney function test, ang creatinine ay 1.1. Ang normal value ay 0.7 to 1.3. So hagip tayo. Hagip tayo sa normal. Sa ating liver function test, yung bilirubin na nagbibigay ng paninilaw, nagbibigay ng Ng pagkadelikado na pag marami at nabuo uli, eh, stones na naman. Sa bagay, wala naman tayo ng gallbladder. So, hindi na tayo magkakaroon ng stones sa gallbladder kasi nga wala na. But anyway, may epekto pa rito sa ibang mga bahagi ng ating katawan. But sabi ni Doc, okay lang. Ang mahalaga, mababa na yung SGPT, SGOT, yung HBV DNA, na magpapakahuli tayo after 6 months, mababa rin yung pinaka-latest. So, yun. So, huwag daw masyado mag-worry sa bilirubin. So, ating bilirubin ay 0.9, ang normal is 0.5. Ang direct bilirubin ay 0.9, 0.5. Total bilirubin ay 1.8. Ang dito ay 0.2 hanggang 1.0. So, medyo mataas tayo ng 0.8. Ayun. Pero sabi naman ni Doc nga ay huwag masyadong mag-worry sa bilirubin. Ang importante yung ibang mga statistika na nauukol sa liver. Ang ating SGPT at SGOT. So from 700 plus, naging 300 plus, hanggang sa maging 200 plus, hanggang sa maging 40, 50. Ngayon, eto na. Diyos ko. <laughs> Charang! Ayan siya. 25 and 28. Ang SGPT at SGOT. Diba? Ang normal ay eto. Yan ang normal. So malaking, di ba, malaking ibinaba. Ayan. Okay, so masaya tayo at bumababa mga statistika na nauukol sa ating atay. But still, hindi tayo talagang magiging masaya ng bonggang-bongga dahil yun, magiging makulit tayo, pero patuloy kong sasabihin sa inyo na ito'y habang buhay na natin kasama because ang ating po naging sakit sa liver ay chronic. And then matagal na siya. Para nga pala sa kaalaman ng iba, hindi lamang mga baby ang pwede magpabakuna ng anti-Hepa B, kundi maging ang mga adults na wala pang kasaysayan o sakit na hepatitis B. Alright, so go na kayo ngayon sa pinakamalapit na doktor o pinakamalapit na hospital at magpa-vaccine na kayo against hepatitis B virus. Ayun. So I hope sa pamamagitan niyan makatulong tayo in a way para ma-prevent ang inyong pagkakaroon ng sakit sa atay or hepatitis B in particular. Dahil talagang nakakatakot. Nakakatakot, lalong-lalo na kapag may mga grabe ng sitwasyon. And then buti na lang sa tulong ng Diyos, medyo gumagaan natin pakilasa, medyo nalalabanan natin. Eh kung wala na tayong panglaban, paano na? Diba? So, wala na. Diba? Tegibam ka na, <laughs> sabi nga ng mga Bex. Tegibam ka na kung wala kang pera, particularly dito sa Pilipinas. Kaya ingat-ingat po tayo. Hanggang may panahon pa, go. Kontrahin na natin. So maraming maraming salamat po sa inyo lahat. This is your friend Robato sa inyo gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!